Hello mga beshi, pumunta nga po kami ni Mama sa palengke. Ibibili kasi ko ni Mama ng bagong uniform. Dito nga kayo bumibili ng uniform sa gilid ng tuyuan. Dinala na nga din po ni Mama yung pagpaparisan niya kung gaano nga po kalaki. Dalawang pares na nga po yung binili ni Mama dahil ito nga po yung gagamitin ko sa recognition at sa pasukan. Sinukat ko na nga din kahit may dala kami parisan para sigurado. Gusto ko nga sana sa palda maiksi kaya lang hindi kasya sa bewang ko. Binilan nga din pala ako ni Mama ng tatlong pares ng medyas. Sa pasukan nga, ang bibilhin ko na lang black shoes at rubber shoes. Bago nga kami umuwi, nagmerienda nga muna kami dito ni Mama kay EJ. Isang palabok na nga lang binili namin dahil marami naman yung serving. Maghahati na nga lang din po kami ni Mama, di ko naman po kasi mauubos to. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po Lord sa masarap na pagkain. Pagkatapos nga namin kumain, umuwi na nga din kami ni Mama dahil kukunin ko pa nga po yung gown ko. Dahil ilang linggo na nga lang aabay na nga po ako mga beshi. Pagka-uwi nga namin, meron nga binigay sa amin si Tita Abby. Alam niya kasi mahilig ako sa mais mga beshi. Di ko na nga din pinatagal at kinain ko na nga din kaagad. Itsura pa nga lang mukhang napakasarap na. Paano pa kaya kapag natikman nyo din mga beshi? Sobrang nagustuhan ko nga dahil napakadaming cheese. Sa mga gusto nga po mag-order, ito nga po yung Facebook page nila. Kung isa nga din po kayo sa mahilig sa mais, try nyo na nga din po ito. Umorder na nga kayo sa Ate Milk Tea Shop. Nung hapon naman, magsisimba nga kami nila Papa. Dahil araw nga po ng palaspas mga beshi. May prosesyon nga din mamaya pagkayari ng misa. Hindi nga po kami linggo-linggo nakakapagsimba. Nandito na nga po kami sa simbahan kaya magpapasalamat na nga din po ako kay Lord. Maraming salamat po Panginoon sa lahat ng blessings na natatanggap ko. Bago nga kami umuwi sa amin, nagpabili nga muna si Athena ng donut. Di na nga din ako nagpabili dahil kakain na nga din po kami ng hapunan. Dito na nga po kami kakain sa may 45 Pares Point. Para pag-uwi namin, busog na nga kami mga beshi. Kinabukasan, graduation day naman nila Tita Cha. Isusurprise nga siya ng Claro family. Nag-order nga silang magpipinsan ng pagkain para may pagsalu-saluhan nga kami pag-uwi nila Tita Cha. Di nga niya alam na may paganto nga kami. Pinrint na nga din siya ni Tita May ng tarp papel. Si Mama nga pala nag-ayos sa kanya kanina mga beshi. Binigyan na nga din po siya kanina ni Mama ng cash. Tumahimik na nga kami dahil parating na nga sila.
Nagsabi ka ba happy birthday?
Si Rica pala yun eh.
Nagugutom na nga si Athena kaya nauna na nga siyang dumukot dito. Magte 10 PM na nga din po kasi niyan mga beshi. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi. Congratulations Tita Cha.